Kung meron kang website pero nararamdaman mo na nawawalan ka ng mga kliyente dahil hindi sila mabilis na nakikipag-ugnayan sa'yo, ang video na ito ay para sa'yo. Isipin mo ito, may isang potensyal na kliyente na pumapasok sa iyong web, nagustuhan niya ang isang produkto o serbisyo pero may tanong siya. At dahil walang madaling paraan para makontak ka, basta na lang siyang umaalis. Boom! Na walang benta. Kaya ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano ka makakapagbenta ng mas marami sa pamamagitan ng pagdaragdag ng isang button ng konsultasyon sa iyong website gamit ang Callbell. Sa ganitong paraan, makukontak kaagad ka ng mga kliyente sa pamamagitan ng WhatsApp, Messenger, Instagram o Telegram at mas marami kang maikukumpirmang bentahan sa mas maikling oras. Tingnan natin ito. Okay, ang unang dapat mong gawin ay pumasok sa pahinang ito. Pagkatapos, makikita mo itong tagabuo ng mga button at meron tayong seksyon na apps at platforms kung saan mahahanap mo ang lahat ng mga platform kung saan maaari kang magdagdag isang button sa iyong website, Telegram, LinkedIn, Google Maps, isang normal na link, WhatsApp, at iba pa. Kaya, ano ang gagawin natin? Una, pipiliin natin ang plataporma na interesante para sa atin. Kung alin ang gusto nating ilagay ang button, ipinapakita natin. Sa kasong ito ay Instagram at ilalagay natin ang ating username sa Instagram na walang aroba. Pagkatapos ay pumili tayo ng porma ng button, sa kasong ito, bilog, parisukat o bilog. Pagkatapos, magdagdag tayo ng animasyon para gumalaw o hindi gumalaw ang button. Pagkatapos, magdagdag tayo, halimbawa, ng mensahe ng pagbati. Ito ang mensahe na makikita ng user kapag nakita ang button. At pagkatapos, maaari nating idagdag kung gusto natin. Kung gusto natin na ang button ay may hangganan at may notifikasyon. Pinipili natin ang estilo ng button at pagkatapos ang laki kung maliit, katamtaman o malaki. Pagkatapos, pipiliin natin kung gusto natin na ang button ay may lilim o wala. At sa wakas, pinipili natin ang posisyon. Kung gusto natin na ito ay nasa kanan, kaliwa, itaas, ibaba at iba pa. Kaya, sa wakas, magki-click tayo sa pindutan ng save at makakabuo ito ng code na iko-copy natin at ito ang code na ipapaste natin sa ating website. Para ilagay ito sa aming website, kailangan lang naming pumunta sa WordPress, magdagdag ng bagong plugin, ilagay ang Callbell, at pagkatapos ay lalabas ang widget na ito. Kaya, binuksan natin ito, inilagay ang code, nag-click sa i-save, at pagkatapos ay i-load ang ating website at, tulad ng makikita mo, lumilitaw ang maliit na button sa itaas dahil sa nakaset nating configuration. Maaari mong makita na mayroon kang mensahe ng pagbati at ang abiso. Sa wakas, gusto kong pag-usapan ang tungkol sa Callbell. Hindi lamang pinapayagan ka ng Callbell na idagdag ang button ng konsultasyon, kundi pinagsasama rin nito ang lahat ng mensahe sa isang plataporma. Sa madaling sabi, tinutulungan ka nitong pamahalaan ang lahat ng pag-uusap mula sa isang lugar. Ina-automate nito ang pag-assign ng mga chat sa iyong sales team. At mabilis na sumagot gamit ang mga predefinidong mensahe at mga panloob na tala. Sa tool na ito, magagawa mong gawing mga kliyente ang mga bisita sa napakaikling panahon. Huwag hayaang mawala ang benta dahil sa pag-aalinlangan ng iyong mga kliyente. Kung nais mong pataasin ang iyong mga conversion at pagbutihin ang atensyon sa kliyente, i-install na ang iyong button ng konsultasyon gamit ang Callbird. Ilalagay ko ang link sa description.